Sa bawat sahig na inaabot ng basahan niya, kasabay nito ang pag-abot din ng mga sikreto na balot ng kasinungalingan. Sa bawat bulong na naririnig niya sa bawat sulok, may kasamang mga traidor na nagpaplano ng kapahamakan. Sino ang mag-aakala na sa likod ng maruming uniporme at madungis na kamay ay nagkukubli ang isang bilyonaryong C E O? At ngayong nalaman na niya ang lahat, handa ka na bang makita kung paano niya haharapin ang mga traidor na gustong sirain ang kanyang pangarap?
Sa mataas na gusali ng Olivia Corporation, ang mga tao ay abala sa kanilang trabaho. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang ambisyon at pangarap. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may isang babae na tahimik na nagtatrabaho, hindi napapansin. Si Olivia, ang pinakabagong cleaning lady sa opisina. Sa unang tingin, mukhang siyang ordinaryong babae. Walang kakaiba, walang espesyal. Walang nakakaalam na sa bawat punas ng sahig, sa bawat linis ng lamesa, ay may nakakubling isang malaking sikreto. Ang kumpanyang ito, ang Olivia Corporation, ay pagmamay-ari niya. Ngunit nagpanggap siya bilang cleaning lady para malaman ng totoong nangyayari sa likod ng kanyang likod.
Maagang gumigising si Olivia. Sa madilim pa ang paligid, suot na niya ang kanyang cleaning uniform. Mayroong kakaibang pakiramdam sa pagiging hindi kilala, sa pagiging ordinaryo. Nakaka-relax, ngunit kasabay nito ay ang bigat ng lihim na kanyang dinadala. Araw-araw, sinisimulan niya ang kanyang trabaho sa pinakamababang sahig, dahan-dahang umaakyat. Ang paglilinis ay hindi lang isang gawain. Isa rin itong pagkakataon para makinig, para obserbahan ang bawat galaw, bawat salita at bawat kilos ng kanyang mga empleyado. Nais niyang makita kung sino ang totoong nagtatrabaho at sino ang nagpapabaya. Hindi naging madali ang unang mga araw ni Olivia. Bilang bago sa grupo ng mga cleaning staff, agad siyang napasailalim sa pang-aapi. Ang mga matatagal nang cleaner ay pinapabayaan ang kanilang trabaho at ipinapasa sa kanya. "Hoy, Olivia! Linisin mo tong C R, amoy tae!" Sigaw ng isang katrabaho. "Huwag kang mag-alala, bago ka pa lang kaya marami ka pang matututunan," sabi naman ng isa pa, sabay tawa. Sa loob-loob ni Olivia, nakikita niya ang lahat. Hindi niya masabi ang totoong nararamdaman niya, ngunit ramdam niya ang sakit ng pagiging nasa ilalim.
Isang gabi, habang naglilinis si Olivia sa isang office, narinig niya ang dalawang empleyado na nag-uusap.
Narinig ko, mukhang may problema ang kumpanya. Baka may plano na namang magtanggal ng tao, sabi ng isa. Oo nga, sana nang hindi tayo, sagot ng isa pa. Sa loob-loob niya, naramdaman ni Olivia ang bigat. Ang mga empleyadong ito na nagpapakahirap para sa kanilang pamilya ay walang ideya na may mga taong nagpaplanong pabagsakin ang kumpanya. Kaya mas lalo siyang naging determinado na hanapin ang mga traidor na iyon. Sa mga oras na wala siyang trabaho, umuupo si Olivia sa isang sulok, nagluluklok sa kanyang cellphone. Ito ang kanyang office kung saan niya inomonitor ang lahat ng galaw sa kumpanya. Gamit ang isang espesyal na app na ginawa para sa kanya, nakikita niya ang lahat ng financial report, ang mga galaw ng bawat empleyado, at ang mga plano ng mga traitor. Lahat ay nasa kamay niya. Pero ang pinakamahirap, ang paglalagay ng maskara, ang pagpapanggap na wala siyang alam.
Isang gabi, habang naglilinis si Olivia sa C R, may isang empleyadong lumabas. Nag-iwan ito ng isang folder sa lababo. Dahan-dahan itong kinuha ni Olivia. Sa loob, makikita ang mga confidential documents na naglalaman ng mga detalye tungkol sa mga proyekto ng kumpanya. Naisip na, hindi ito basta-basta. Bakit iiwan nito dito? Sa loob-loob niya, alam niya na ito ang simula ng kanyang paghahanap sa mga traidor. Naging mas maingat si Olivia. Habang naglilinis, nakikinig siya sa bawat bulong, bawat tawag sa telepono at bawat pag-uusap. Mas lalo siyang naging misteryoso. Ang mga katrabaho niyang cleaner nagtataka kung bakit tahimik si Olivia. "Hindi mo ba sinasagot yan?" Tanong ng isa. "Huwag kang mag-alala, hindi ako maingay," sagot niya. May mga panahong gusto niyang sumigaw, sabihin sa kanila kung sino siya, pero alam niya na hindi pa ito ang tamang panahon.
Isang araw, may isang bagong empleyado ang pumasok. Siya si Ruby. Si Ruby ay isang simpleng babae na may busilak na puso. Hindi niya tinignan si Olivia bilang isang cleaning lady lang. Sa halip, kinakausap niya ito, binabati at tinutulungan. Sa isang pagkakataon, nakita niya si Olivia na nagbubuhat ng mabigat na basurahan. "Tulungan na kita," sabi ni Ruby. Sa loob-loob ni Olivia, na-touch siya sa kabaitan ni Ruby. "Hindi bali, kaya ko na," sagot niya. Naging malapit si Olivia at Ruby. Habang naglilinis si Olivia, binibisita siya ni Ruby sa kanyang opisina. Nagdadala siya ng kape o merienda. "Kain muna tayo, Olivia," sabi ni Ruby.
Kahit ganyan ka, alam kong mayroon kang pamilya at kailangan mo rin kumain," dagdag pa niya. Sa bawat pag-uusap nila, na-realize ni Olivia na si Ruby ay may prinsipyo. Kahit mahirap lang, hindi niya iniisip ang sarili niya.
Sa mga oras na magkasama sila, naibahagi ni Olivia ang kanyang mga alalahanin sa isang cryptic na paraan. "Paano mo haharapin ang mga taong nang-aapi sa'yo?" Tanong ni Olivia kay Ruby. "Hindi ko sila haharapin sa pamamagitan ng galit," sagot ni Ruby. "Ang pagiging masama ay hindi solusyon. Mas magandang ipakita sa kanila na hindi ka nila mapapabagsak sa pamamagitan ng pagiging mabuti." Ang mga salitang ito ay tumatak sa isip ni Olivia.
Sa mga susunod na araw, napansin ni Olivia na may mga empleyado na nag-iingat. Hindi na sila nag-uusap sa harapan ng iba. Mas maingat na sila sa bawat galaw. Napansin ni Olivia na may isang grupo ng mga tao na laging nagkakasama sa isang office. Nag-uusap sa isang low tone. Alam niya na ito na ang mga traidor. Kaya mas lalo niyang ginawang masusi ang kanyang pagmamasid.
Isang araw, habang naglilinis si Olivia sa isang office, nakita niya ang isang empleyado na nagpapasa ng mga file sa isang U S B. "Hoy, ano yan?" tanong ni Olivia. "Wala, bago lang akong file," sagot nito, na halatang kinakabahan. Nagpapanggap si Olivia na wala siyang alam. Habang nagpapatuloy sa paglilinis, nakita niya ang U S B na naiwan sa lamesa. Naghintay siya na umalis ang empleyado bago niya ito kinuha. Sa kanyang office sa C R, sinuri ni Olivia ang U S B. Nakita niya ang mga confidential files na naglalaman ng mga plano na pabagsakin ang kumpanya. Mayroon ding mga financial report na peke. Nanginginig ang kamay ni Olivia. Nakaramdam siya ng matinding galit. Ang mga taong ito na pinagkakatiwalaan niya ay nagpaplanong sirain ang lahat ng pinaghihirapan niya.
Sa kanyang pagbabalik sa trabaho, naging mas maingat si Olivia. Alam niya na hindi na siya pwedeng mag-isa. Kailangan niya ng tulong at ang tanging tao na naisip niya ay si Ruby. Alam niya na si Ruby ay may busilak na puso at tapat sa kanyang trabaho. Nag-isip siya ng paraan kung paano niya sasabihin ang lahat kay Ruby nang hindi nabubunyag ang kanyang sikreto.
Hindi naging madali ang desisyon ni Olivia. Kinakausap niya ang sarili. Paano kung sabihin niya ang sikreto ko? Paano kung hindi siya maniwala? Ngunit sa loob-loob niya, alam niya na kailangan niyang magtiwala. Alam niya na si Ruby ay ang tanging tao na pwedeng makatulong sa kanya. Kaya sa isang gabi, habang naglilinis sila, kinakausap niya si Ruby. "Ruby, may sasabihin ako sa'yo ngunit kailangan mong mangako na walang makakaalam nito," sabi ni Olivia.
Narinig ni Olivia ang mga salita ni Ruby. "Olivia, huwag kang mag-alala. Ano man ang sabihin mo, mananatili itong sikreto sa akin." Sa mga salitang ito, naramdaman ni Olivia ang pagtitiwala. Dahan-dahan, sinimulan niyang ibahagi ang kanyang istorya. "Ruby, ang kumpanyang ito ay may malaking problema. May mga taong nagpaplanong pabagsakin ito at ninanakawan ang C E O," sabi ni Olivia. Narinig ni Ruby ang mga salita ni Olivia. "Paano mo nalaman?" Tanong ni Ruby. "Mayroon akong mga sources," sagot ni Olivia. "Hindi ko lang masabi sa kanila kung sino ako. Pero kailangan kong maging maingat. Kailangan ko ng tulong mo." Naging seryoso ang mukha ni Ruby. "Ano ang kailangan kong gawin?" Tanong niya. Sinimulan ni Olivia ang kanyang plano.
Habang naglilinis, nakita ni Olivia ang mga empleyado na nagkakasama sa isang conference room. Alam niya na ito ang tamang pagkakataon. Sinabi niya kay Ruby na kunin ang mga files sa office ng mga traidor. Si Ruby, na may determinasyon, ay pumunta sa opisina. Sa loob, nakita niya ang mga files at kinuha ito. Sa loob-loob niya, alam niya na ito ang simula ng kanyang misyon. Sa mga susunod na araw, nagtulungan si Olivia at si Ruby. Si Olivia ay nagbibigay ng mga utos, habang si Ruby ay gumagawa. Naging mas maingat sila. Palagi silang nag-uusap sa pamamagitan ng mga text messages o sa mga oras na walang tao. Nararamdaman ni Olivia ang bigat ng lahat ng ito. Ang kanyang trabaho ay hindi na lang basta paglilinis, kundi pag-iimbestiga sa mga sikreto ng kanyang sariling kumpanya.
Habang naglilinis si Olivia, naisip niya ang kanyang nakaraan. Bago siya naging isang C E O, siya ay isang simpleng empleyado. Nakita niya kung paano kinikilala ang mga taong may posisyon habang ang mga nasa ibaba ay hindi. Naisip niya ang kanyang sarili na nangangarap na balang araw ay makamit ang kanyang mga pangarap. Ngayon, naabot na niya ang lahat, pero ang pagiging C E O ay may kasamang bigat at pananagutan. Isang gabi, habang nag-e-examine si Olivia sa mga files, nakita niya ang isang pangalan na pamilyar. Ito ay si Mister Ramirez, ang kanyang pinagkakatiwalaan na manager.
Nanginginig ang kanyang kamay. Paano? Bakit? Ang taong ito, na akala niya ay tapat, ay isa pala sa mga traidor. Naramdaman niya ang sakit ng pagiging niloko. Paano niya nagawa ito? Tanong niya sa sarili.
Sa loob-loob niya, naaalala ni Olivia ang mga oras na tinulungan niya si Mister Ramirez. Noong nagkasakit ang kanyang anak, binigyan niya ito ng bonus para sa pagpapagamot. Naramdaman ni Olivia ang bigat ng pagiging traidor. Ang mga taong tinulungan niya, ang mga taong pinagkatiwalaan niya, ay ang mga taong nagpaplanong pabagsakin siya. Mas naging seryoso si Olivia. Kailangan niyang maging maingat. Alam niya na ang mga traidor ay may mga mata sa lahat ng sulok, kaya ginawa niyang mas maingat ang kanyang mga kilos. Nakikipag-ugnayan siya kay Ruby sa pamamagitan ng mga cryptic messages. "Meron akong bagong misyon para sa'yo," text niya kay Ruby. "Pumunta ka sa office ni Mister Ramirez at kunin mo ang kanyang mga file sa kanyang cabinet."
Naging mas maingat si Ruby. Alam niya na ang misyon na ito ay mapanganib. Pumunta siya sa office ni Mister Ramirez at dahan-dahang binuksan ang kanyang cabinet. Sa loob, nakita niya ang mga files na naglalaman ng mga financial reports at mga plano. Kinuha niya ang mga files at dahan-dahang umalis. Naramdaman niya ang kaba. Sana walang makakita, sabi niya sa sarili. Sa isang gabi, habang nag-overtime si Olivia, nakita niya ang mga traidor na nag-uusap. Narinig niya ang kanilang mga plano. Kailangan nating gawin ito sa loob ng isang linggo. Kailangan nating sirain ang kumpanya bago nila malaman ang lahat, sabi ng isang traidor. Narinig ni Olivia ang mga salita nila. Nanginginig ang kanyang kamay. Alam niya na ang oras ay nauubos na.
Sa mga sumunod na araw, nagtulungan si Olivia at Ruby sa pag-iimbestiga. Sinuri nila ang bawat file, bawat financial report. Nakita nila ang lahat ng mga detalye ng mga traidor. Nalaman nila na ang mga traidor ay nagpapadala ng mga confidential files sa isang kumpanya na kalaban nila. Nalaman nila na ang mga traidor ay nagpaplanong ibenta ang kumpanya sa isang murang halaga. Sa bawat araw na lumilipas, naramdaman ni Olivia ang bigat. Ang kanyang trabaho ay hindi lang paglilinis, kundi pag-iimbestiga sa mga taong nagpaplanong sirain ang kanyang pamilya, ang kanyang pangarap.
Ang mga taong ito na pinagkatiwalaan niya ay ang mga taong nagpaplanong sirain ang lahat.
Isang gabi, habang naglilinis si Olivia sa C R, nakita niya ang isang empleyado na nag-aalis ng mga file sa isang kabinete. "Hoy, anong ginagawa mo?" Tanong ni Olivia. "Wala. Inaayos ko lang ang mga files," sagot nito. Alam ni Olivia na nagsisinungaling ito. Nag-isip siya ng paraan kung paano niya ito haharapin. Sa mga oras na nag-iisa si Olivia, naisip niya ang kanyang sarili. Ang pagiging C E O ay hindi madali. May mga taong nagtataksil, may mga taong nangaapi. Ngunit ang pinakamahirap, ang paglalagay ng maskara, ang pagpapanggap na wala siyang alam. Ang kanyang trabaho ay hindi lang paglilinis, kundi pag-iimbestiga sa mga taong nagpaplanong sirain ang kanyang kumpanya.
Sa loob ng conference room, abala ang mga traidor. Walang ideya na mayroon silang isang spy na nagmamasid sa kanila. Si Olivia, na nakatago sa likod ng pinto, ay narinig ang lahat ng kanilang plano. Alam niya na ang oras ay nauubos na. Kailangan na niyang kumilos. Sa isang gabi, habang ang mga empleyado ay naghahanda ng umuwi, nagtungo si Olivia sa kanyang opisina. Dahan-dahan, inilagay niya ang lahat ng mga files na nakuha niya sa kanyang desk. Ang mga files na naglalaman ng mga katibayan na nagpapakita ng kanilang pagtataksil. Alam niya na ang araw ng paghuhukom ay malapit na. Kinabukasan, isang emergency meeting ang ipinatawag ni Olivia. Lahat ng mga empleyado, kasama na ang mga traidor, ay pinatawag. Naramdaman ng mga traidor ang kaba. "Bakit may emergency meeting?" Bulong ng isa. "Baka mayroong problema," sagot naman ng isa pa. Ngunit hindi nila alam na ang problema ay sila. Sa loob ng conference room, umupo si Olivia sa kanyang upuan bilang isang cleaning lady. Ang mga empleyado ay nagtaka. "Bakit nandito ang cleaning lady?" Tanong ng isa. "Oo nga, hindi ba dapat nasa labas siya?" Sagot naman ng isa pa. Naramdaman ni Olivia ang sakit ng pagiging hindi iginagalang.
Dahan-dahan pumasok si Ruby sa conference room. May dala siyang isang bag. Ang mga empleyado ay nagtaka. "Bakit kasama siya ni Olivia?" Tanong ng isa. "Magkaibigan yata sila," sagot naman ng isa pa. Walang ideya ang mga empleyado na ang dalawang ito ay may malaking plano. Sinimulan ni Olivia ang kanyang presentation. "Ladies and gentlemen, mayroon akong isang importante na anunsyo," sabi ni Olivia. "May mga taong nagpaplanong sirain ang kumpanya at ninanakawan ang C E O," dagdag pa niya. Ang mga traidor ay nagulat.
Paano niya nalaman? Bulong ng isa.
Sa kanyang presentation, ipinakita ni Olivia ang lahat ng mga files, ang mga financial reports, ang mga emails, ang lahat ng mga katibayan. Ang mga traidor ay namutla. Hindi nila alam kung ano ang gagawin. Ang kanilang mga plano ay nabunyag. Nakita ni Olivia ang takot sa kanilang mga mata. "Bakit niyo ginawa ito?" Tanong ni Olivia. "Hindi mo alam kung sino ako," sabi ni Mister Ramirez. "Ikaw ay isang cleaning lady lang," dagdag pa niya. Narinig ni Olivia ang mga salita niya. Naramdaman niya ang galit. Ngunit alam niya na hindi siya dapat magpakita ng galit.
Dahan-dahan tumayo si Olivia. Naglakad siya patungo sa kanyang desk. Kinuha niya ang kanyang bag. Sa loob, kinuha niya ang kanyang mga business suit at inilagay sa kanyang katawan. Nagulat ang lahat. Ang mga empleyado ay nagtaka. "Sino siya?" Tanong ng isa. Pagkatapos niyang magsuot ng business suit, tumayo si Olivia at naglakad patungo sa harapan. Tumingin siya sa mga traidor. "Sa tingin niyo, hindi ko alam ang lahat ng mga plano niyo?" Tanong niya. "Sa tingin niyo, hindi ko alam na ninanakawan niyo ang kumpanya at nagpaplanong sirain ang pangarap ko?"
Ang mga traidor ay namutla. "Sino ka ba talaga?" Tanong ni Mister Ramirez. "Ako lang naman ang inyong C E O," sagot ni Olivia. Nagulat ang lahat. Walang nakakaalam na ang C E O ay nagpapanggap na isang cleaning lady. Narinig ni Ruby ang mga salita ni Olivia. Nanginginig ang kanyang kamay. Ang kanyang kaibigan na cleaning lady ay ang kanyang C E O.
"Hindi ako basta-basta na C E O na nakaupo lang sa office," sabi ni Olivia. "Hindi ko alam kung anong nangyayari sa ilalim ng aking ilong. Pero ngayon, alam ko na. Alam ko na kung sino ang tapat sa akin at sino ang traidor."
Naging maingat si Olivia. "Hindi ko kayo sinisisi sa mga ginawa niyo," sabi ni Olivia. "Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ko kayo nakita sa tamang paraan. Pero ngayon, alam ko na. Alam ko na kung sino ang tapat sa akin at sino ang traidor." Dahan-dahan, lumapit si Ruby kay Olivia. "Olivia," bulong niya. "Alam mo na ang lahat?" sagot ni Olivia. Naramdaman ni Ruby ang bigat ng lahat. Ang kanyang kaibigan na cleaning lady ay ang kanyang C E O. "Bakit mo ginawa ito?" tanong ni Ruby. "Para malaman kung sino ang tapat," sagot ni Olivia.
"Gusto kong sabihin sa inyo, ang mga ginawa niyo ay hindi makatarungan," sabi ni Olivia.
Ang mga plano nyo ay nabunyag. Lahat ng mga katibayan ay nasa kamay ko na. Kaya, mayroon akong isang huling pagkakataon na ibibigay sa inyo. Umamin kayo o haharapin nyo ang lahat ng mga consequences. Nagulat ang mga traidor. Ang kanilang mga plano ay nabunyag. Ang kanilang mga sikreto ay nalantad. Ang lahat ng kanilang pinaghirapan ay nasira. Walang nagawa ang mga traidor kundi ang umamin sa lahat ng kanilang kasalanan.
Kinabukasan, ang mga traidor ay tinanggal sa kanilang trabaho. Ang kumpanya ay nalinis. Ang mga empleyado ay nagtaka kung bakit nawala ang mga traidor. Walang ideya na ang kanilang cleaning lady ay ang kanilang C E O. Sa mga sumunod na araw, tinawag ni Olivia si Ruby. "Ruby, mayroon akong isang bagong trabaho para sa'yo," sabi ni Olivia. Nagulat si Ruby. "Ano yun?" tanong niya. "Ikaw ang magiging bagong manager ng kumpanya," sagot ni Olivia. "Nakita ko ang kabaitan mo at ang iyong pagiging tapat. Ito ang reward mo sa lahat ng iyong ginawa."
Naging mas masaya ang kumpanya. Naging mas masaya ang mga empleyado. Naging mas masaya si Olivia. Ang lahat ay nalinis, ang lahat ay naayos, ang lahat ay naging maayos. Ang lahat ng paghihirap ay nagbunga ng tagumpay. Ang istoryang ito ay patunay na ang kabutihan ay nagbubunga ng kabutihan. Ang pagiging tapat ay nagbubunga ng malaking pagbabago.
Hindi mahalaga kung ano ang posisyon mo sa buhay. Ang mahalaga ay kung sino ka sa loob. Ang kabutihan ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa busilak na puso. Ang tunay na yaman ay ang pagiging tapat at mabuti sa kapwa. Ang tunay na tagumpay ay ang makamit mo ang iyong pangarap nang walang inaapakang tao.
Kung mayroon kang sariling istorya na gusto mong ibahagi, mag-comment ka lang sa ibaba. Ibahagi mo ang iyong sariling kwento ng tagumpay, ng pagiging tapat, at ng pagiging mabuti. Kung na-touch ka sa kwento na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories, at i-share sa mga kaibigan at pamilya para sila rin ay ma-inspire.